Hi, good afternoon mga langga. Anong merienda niyo mga langga? Kain tayo mga langga. Sabi, pag wala ka nang may content, mag-upload ka lang ng kahit na ano video. Magkwento-kwento ka, ganyan. So, sino ka kwento? <laughs> Wala naman akong kakwentuhan dito mga langga kasi mag-isa lang ako. So, kayo na lang ang kakwentuhan ko mga langga. Mag-record lang kayo ng video dyan, tapos i-upload. Kahit na ano mga langga. Basta, sumunod lang tayo sa gusto ni Lolo M. Kasi ang gusto ni Lolo M, sariling video natin. Sariling video natin. Tapos huwag tayong gumamit ng mga music. Kasi gumamit ako ng music na non-copyright, pero copyright pa din. <laughs> Kaya, hindi na lang ako gagamit ng music. Ako na lang ang kakanta mga langga.
Kaya kaon na lang ko rambutan langga.
<laughs> Mangga, langga, ang dami kong ano, rambutan galing Quezon. Kaso, inubo na ako kakakain ng rambutan. Kaya, pahinga muna ako sa rambutan. Feeling ko kasi yun, doon ako inubo. Kumakati lalamunan ko. Tapos, ito na lang kakainin ko. Mangosteen. Kasi maganda sa akin to eh. Mga langga, sino dyan ang mga walang kakwentuhan? Tayo magkwentuhan. Kasi, hindi tayo dapat sumuko. Kahit mamula yung dashboard natin, bumaba ang engagement natin, tuloy ang laban. <laughs> Huwag tayong susuko. Upload lang ng upload, mga langga. May awa ang Diyos. Pasasaan ba't mapapasa atin din yan.
Kung kaya nila, kaya din natin, di ba mga langga? Kaya huwag susuko mga langga, ha? Ninang, paabot ako ng kutsilyo ng...
Huwag mo kutsilyuhin.
Ay, oo nga pala.
Huwag mo kutsilyuhin yung sarili mo.
Sorry mga langga. Kasi ang tigas mga langga, oh. Tapos, ayun.
Kunti lang naman pala yan din eh.
Nag-iisip na nga ako mga langga kung anong i-content ko. Nag-iisip pa ako kung anong iuulam namin. Kasi meron akong kamansi doon mga langga. Eh, alam niyo ba yung kamansi mga langga? Masarap yun sa ano, sa bulanglang. Yun yung alam ng mga langga eh. Parang langka siya. Masarap din siya sa gata. Tapos, kasi siya, busog. Yung kasing gamot na iniinom ko mga langga, meron sa umaga before meal at meron ding after meal. Sa tanghali, before meal, after meal. Ganun. So, 4 na beses. Yung ano ko, guyabano wine ko, before bedtime. So, marami akong gamot, nakakalito. Nakakalimot din ako. Kamusta naman yung mga dashboard, yung mga langga? Wala bang regla mga langga? Kasi yung dashboard ko mga langga, 2 weeks may regla. Pero ngayon nakakaahon na. Kaya salamat sa inyong mga langga ha. Salamat sa pagpapanood nyo sa mga videos ko. Salamat sa pag-follow. Kape. Sarap.
Kaya, babalik ako sa ospital sa Miyerkules. Bukas pala. Short video lang ito, mga langga. So, salamat sa panonood, mga langga. Bye for now and thank you for watching, mga palangga, ha. Ay. Sarap ng lasa. Thank you for watching, mga palangga, and see you on my next one. Bye!